Inakala ni Putin na kilala niya ng husto si Trump ng United States. Pero naglaro lang ang leader ng Russia sa kanya na parang biyolin. Pinagsisinungalingan at pinaglalaruan niya ang lahat para ipagpatuloy ang hindi pinag-isipang pananakop sa Ukraine. Para kay Putin, siya ang kumokontrol kay Trump at ginagabayan ito sa anumang landas na nais niyang tahakin bilang Pangulo ng United States. Ang problema, naputol na ang mga tali at nawala na ng kontrol si Putin. Napaaga ang selebrasyon ni Putin. Nagpapadala na ang United States ng karagdagang armas sa Ukraine habang dumarami ang galit ni Trump sa mga aksyon ni Putin at tumitindi ang suporta sa pinakamalaking kaaway ng pinuno ng Russia. Noong Hulyo 8, nagbigay ng malaking anunsyo si Trump. Matapos ang ilang araw ng pagpigil sa pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine, kabilang ang paghinto ng karamihan sa mahahalagang air defense system na kailangan nito para ipagtanggol ang sarili laban sa Russia, nagbago ng isip si Trump at ipinagpatuloy ang mga padala. Naniniwala siya na mahalaga ang mga ito para matapos ang digmaan. Ayon sa Associated Press, sinabi ni Trump na kailangan ng United States maprotektahan ang sarili mula sa matinding pag-atake habang inihayag niya ang pagbabago ng desisyon. Magpapadala tayo ng karagdagang armas para sa depensa ng Ukraine. Ito ay magandang balita para kay Pangulong Volodymyr Zelensky. Magagalit din dito si Putin. Ipinalagay ng pinuno ng Russia na ang pagtigil ng suporta militar ng United States ay pahintulot para ituloy niya ang mga pag-atake sa ere laban sa kalaban. Para sa kanya, si Trump ay isang taong nagawa niyang manipulahin para makuha ang eksaktong gusto niya. Ngayon, napagtanto ni Putin na masyado siyang naging kumpiyansa. Sobra na ang paggamit niya ng mga delaying tactics sa negosasyon para sa tigil putukan. Sawang-sawa na ang Amerika. Kinumpirma ng Pentagon ang desisyon ni Trump ayon sa Associated Press sa isang pahayag na nagsasabing ipagpapatuloy na muli ang mga padala upang maprotektahan ang mga Ukrainyano habang pinupursigi natin ang pangmatagalang kapayapaan at paghinto sa kaguluhan. Kaya, kapayapaan pa rin ang nasa isip ng Pangulo ng United States, ngunit ipinapakita ng pinakabagong desisyon na napagtanto niyang makakamit lang ang kapayapaan kung ipapakita ng United States na handa itong magbigay ng matinding presyon kay Putin. Hindi pwedeng hayaan si Putin na mangahas at isiping na nanalo siya sa digmaan. Kung gagawin ito, lalo lang lalong lalakas ang kumpiyansa ni Putin na hawak niya ang lahat ng alas sa anumang hinaharap na negosasyon. At ilang araw lang ang nakalipas, tiyak na hawak niya ang alas na iyon. Ang sobrang kumpiyansa ni Putin ay nagmumula sa katotohanang ang United States ay parang sumasakay sa roller coaster pagdating sa pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine. Ayon sa The New York Times, hindi naging maganda ang relasyon ng Ukraine at United States, hindi tulad ng nais ni Zelensky. Ito na ang ikalawang paghinto na ipinatupad ng United States ngayong 2025 Sa magkaibang dahilan. Noong unang bahagi ng Marso, pinatigil ni Trump ang tulong ng United States sa Ukraine matapos ang isang magulong pagpupulong sa White House kasama si Zelensky. Nagbangayan ang dalawang lider sa pagpupulong na iyon na nagpapahiwatig ng hindi pagkakaunawaan na tiyak na ikinatuwa ni Putin. Tumugon si Trump sa pagpupulong sa pamamagitan ng pagpapatigil ng tulong militar at intelihensya sa Ukraine. Ilang araw pagkatapos, nagpatuloy ang tulong at pagbabahagi ng intelihensiya sa pagpupulong ng mga delegado mula sa gabinete nina Trump at Zelensky. Nagkasundo sa 30 araw na tigil putukan na tinanggihan ni Putin. Ang pinakahuling pagtigil ay resulta ng pag-aalalang ng United States tungkol sa sarili nitong imbakan ng mga missile, kaya't nag-aatubili itong magpadala pa ng karagdagang tulong sa Ukraine. Ito ay lalong totoo sa mga Patriot missile. Ayon sa The Guardian noong Hulyo 8, naniniwala ang United States na 25% na lamang ang natitira sa kanilang Patriot missile. Ang mga interceptor ay kailangan para sa lahat ng plano militar ng Pentagon at hindi napupunta sa Ukraine. Sa halip, inuubos ng United States ang kanilang mga imbentaryo sa gitnang silangan. Tumugon ang Iran sa mga United States airstrike laban sa kanilang nuclear base gamit ang ballistic missile strike sa Al Udeid Military Air Base sa Qatar. Humigit kumulang 30 Patriot missiles ang ginamit ng United States bilang depensa. Ngunit sa pagkawala ng tensyon sa pagitan ng United States at Iran, maaring maipagpatuloy na ng United States ang pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine. Anuman ang mga dahilan, tila natapos na ang pansamantalang problema sa pagkaantala at magsisimula na ulit ang pagdaloy ng tulong ng United States sa Ukraine. Ngunit may mahalagang tanong na dapat sagutin. Ano ang makukuha ng Ukraine? Ang sagot ay may kinalaman sa mga partikular na padala na hinarang ng United States kamakailan. Base sa Associated Press News, kabilang sa mga ipinadala ang mga Patriot at Hellfire missile, howitzer rounds, guided multiple launch rocket systems o guided multiple launch rocket system at iba pang bala. Naantala ito nang ipinagbawal ng Amerika ang mga padala. Lahat ay mahalaga. Makakatulong ang mga Patriot sa pagtatanggol ng Ukraine laban sa mga aerial attack habang binobomba ni Putin ang bansa gamit ang mga missile at drone. Ang mga sandata ay makakatulong sa Ukraine na magsagawa ng depensiba at opensibang operasyon sa kanilang teritoryo upang mapabagal ang kampanya ni Putin ngayong tag-init. Mas partikular, nagdala ang ika-8 ng Hulyo ng balitang nangako si Trump na magpapadala ng 10 Patriot missile sa Ukraine. Mukhang malaking balita iyon, ngunit 20 lang ito mas mababa ng 10 sa 30 na orihinal na nakatakda bago ipinagpaliban ni Trump ang unang pagkakataon. Nasa hangganan pa rin ng Ukraine at Poland ang mga missile na iyon. Hindi pa alam sa ngayon kung balak ni Trump na ilabas ang lahat ng 30 missile o kung paisa-isa niya itong ipapadala sa Ukraine. Habang sinusuri ng United States ang problema sa stockpile at iba pang issue.
Noong Hulyo 8, iniulat ng Wall Street Journal na pinag-iisipan ni Trump na gawin ang isang bagay na hindi pa nagagawa sa ilalim ng kanyang administrasyon: aprubahan ang pagpapadala ng mga bagong armas na hindi ipinangako sa Ukraine sa ilalim ni dating Pangulong Joe Biden. Ayon sa journal, pinag-iisipan na ni Trump ang pagpapadala ng isa pang buong Patriot battery sa Ukraine na malaking bagay. Kailangan pa rin ng Ukraine ng mas maraming missile para mapakinabangan ng husto ang Patriot system sa kanilang depensa. Nagbibigay ang dagdag na battery ng mas maraming option sa depensa ng bansa laban sa mga aerial raid ni Putin. Ayon sa The Wall Street Journal, sinusuri ng United States ang posibilidad na hikayatin ang ilang kaalyado ng Ukraine na magbigay ng mga baterya mula sa kanilang imbentaryo. Ibig sabihin, posibleng mas bumuti ng husto ang air defense ng Ukraine sa mga susunod na buwan. Ang bagong Patriot system na iyon ay madadagdag sa tatlong naibigay na ng United States kasama ang tatlo mula sa Alemanya at ang isa na naihatid sa Ukraine ng isang grupo ng mga bansang Europeo. Sa kabuuan, magkakaroon ang Ukraine ng walong Patriot. Hindi pa rin iyon sapat, ayon kay Zelensky. Sinabi niya dating kailangan ng Ukraine ng 1025 Patriot system para protektahan ang bansa. Gayunpaman, ang isang hakbang na mas malapit sa mga numerong iyon ay malaking bagay, lalo na't nagpapakita ito ng ganap na pagbabago sa polisya ng United States tungkol sa Ukraine. Noon, pinipigil nila ang pagpapadala ng mga armas. Ngayon, pinag-iisipan na nila ang pagpapadala ng higit pang armas kumpara sa dati nilang plano. Ilang kritiko, gayunpaman, ang hindi naniniwala na nangangahulugan ito ng ganap na pagbabago sa posisyon ng United States sa Ukraine. Isa sa mga taong iyon ay si Maxim Skripchenko, na siyang presidente ng isang research group sa Kiev na tinatawag na Transatlantic Dialogue Center. Inamin niya na hindi ito ang nais na estratehiya, ngunit kailangang mag-adapt sila rito at bigyan ng lugar ang Ukraine sa estratehiyang iyon. Lumabas ang kanyang mga komento kasabay ng mga pahayag na hindi pa rin maaasahan ng Ukraine ang United States sa patuloy na pagpapadala ng armas. Lalo na't muling nakatuon si Trump sa Gitnang Silangan at Pasipiko. Kahit may dahilan para sa maingat na optimismo, lalo na matapos bawiin ni Trump ang pagtigil ng United States. Sa ngayon, hindi na pinapansin ng iba sa Ukraine ang anumang mangyayari. Ang mahalaga sa kanila ay dumating ang desisyon ng United States sa tamang oras. Binanggit ito ni Trump sa kanyang mga pahayag nang alisin niya ang pagtigil. At sinabi niyang matindi ang pag-atake ni Putin sa Ukraine kamakailan. Tama siya. Ayon kay Barbara Woodward, permanenteng kinatawan ng United Kingdom sa United Nations, tumitindi ang mga pag-atake ng Russia mula sa himpapawid laban sa mga sibilyan ng Ukraine ngayong tag-init. Sabi ni Woodward sa United Nations Security Council meeting noong Hunyo, hindi bababa sa 28 sibilyan na ang namatay at daan-daan ang nasugatan. Binahagi niya ang mga pahayag habang tinatalakay ang tatlong magkasunod na pag-atake mula sa himpapawid ng Russia mula Hunyo 11 hanggang 17. Nagpatuloy ang mga pag-atake at pagkamatay ng mga sibilyan sa mga sumunod na gabi.
Hindi ito bumababa at hindi rin basta-basta lang nangyayari. Isa itong bahagi ng sinasadyang at tumitinding kampanya ng karahasan na idinisenyo para lalong magdusa ang mga Ukrainyano. Dagdag pa rito, patuloy na nagkakalat ang Russia ng maling kwento para bigyang katwiran ang kanilang malawakang pananakop sa Ukraine. Ngunit walang anumang dahilan na makakapagpaliwanag sa kanilang ginawa. Patuloy pa rin ang mga pag-ataking iyon. Noong Hulyo 4, ilang oras lang matapos makipag-usap sa telepono si Trump kay Putin, muling naglunsad ang Russia ng record-breaking na pag-atake. Ayon sa British Broadcasting Corporation, nagpakawala ang Russia ng 539 na drone at 11 missile sa Ukraine na pumatay ng isa at nasugatan ang 26 sa pag-atake na tinarget halos lahat ng distrito sa Kiev. Ayon sa Ukraine, 72 drone ng Russia ang nakalusot sa kanilang air defenses at ang 539 na ipinadala ni Putin ay lumampas sa dating record na 537. Nagpakawala ang Russia noong Hunyo 28. Ang leader ng Russia ay kumpiyansa sa kakayahang manipulahin si Trump, kaya't inakala niyang maaaring atakihin ang Ukraine nang walang kaparusahan. Sa katunayan, matagal nang pinag-iisipan ni Putin ito. Pinatagal at pinahirapan niya ang negosasyon sa United States ukol sa posibleng tigil putukan. Tuloy-tuloy ang pag-atake sa ere ni Putin laban sa Ukraine noong 2025. Ibinunyag ng Radio Free Europe ang mga datos na ibinahagi nito mula sa Armed Conflict Location and Event Data Project or Armed Conflict Location and Event Data Project noong ikalima ng Hulyo. Sinuri ng Armed Conflict Location and Event Data Project ang mga air at drone strike ng Russia mula Enero 2024 hanggang Hunyo 27, 2025. Base sa datos, tanging noong Setyembre 2024 lamang, nagpadala ang Russia ng higit 2,000 sandatang ito sa Ukraine, na nagresulta sa pagpapaputok ng 2,075 missile at drone at pagkamatay ng 452. Noong 2025, ang 2,000 na hadlang ay nalampasan ng apat na beses habang patuloy na tumitindi ang mga missile at drone strike ng Russia simula Disyembre 2024. Noong Disyembre, Domisinado Mubamakari, ang Russia ay nagpadala ng 1,269 na drone at missile na pumatay ng 216 batay sa Armed Conflict Location and Event Data Project. Noong Enero, umakyat sa 1,718 ang bilang ng mga missile at drone na nagresulta sa 217 na pagkamatay. Noong Pebrero, 1,846 missile at drone ang puminsala at pumatay ng 286. Sinundan ito ng Marso, kung saan nalampasan ni Putin ang 2,000 na bilang at nagpaputok ng 2,100 90 missile at drone na nagdulot ng 393 na pagkamatay. Lalong lumala mula nun. Dumating ang Abril na may kasamang 2,277 missile at drone na nagresulta sa pagkamatay ng 440 katao sa Ukraine. Noong Mayo, 2,436 na projectile ang pinakawalan na pumatay ng 333. Noong Hunyo, bahagyang bumagal ang 2,110 missile at drone na inilunsad na nagresulta sa 335 na pagkamatay hanggang Hunyo 27. Gayunpaman, mas marami ito kaysa sa naranasan ng Ukraine noong Mayo 2024, nagpapakita ng determinasyon ni Putin na ipagpatuloy ang matinding kampanya sa himpapawid. Ang mga numerong ito ay nagpapakita na umaasa ang Russia sa kanilang mga airstrike upang pinsalain ang Ukraine na kumikitil ng daan-daang buhay. At hindi naman mukhang balak ni Putin na bumagal. Ipinapakita iyon ng pag-atake noong ika-4 ng Hulyo na nabanggit natin kanina habang binasag ng Russia ang sariling record at nagpakawala ng isa ikaapat ng mga missile at drone para malampasan ang 2,000 na bilang sa ikalima sunod-sunod na buwan sa 2025. Ang mga pangyayaring ito ay nagbibigay ng bagong pananaw sa desisyon ng United States na ipagpatuloy ang pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine. Tumindi ang mga pag-atake sa himpapawid ni Putin, hindi lang noong paghinto, kundi sa buong 2025. Ang pakiusap ni Zelensky ng karagdagang Patriot ay refleksyon ng kanyang panawagan sa kanluran na tulungan siyang ipagtanggol ang Ukraine laban sa mga pambobomba ng Russia. Ang pagbabago ng isip ni Trump ay hindi pa rin ganap na solusyon sa problema ni Zelensky. Ito ay mahalagang unang hakbang para sa higit pang depensa sa himpapawid ng Ukraine sa hinaharap. Ang hinaharap ang ating pagbibigyan ng pansin ngayon habang tinatanong natin kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa Ukraine at sa digmaan nito laban sa Russia. Ang unang bagay na sigurado, si Trump ay lalong nababahala at naiinis kay Putin. Ang leader ng Russia, na sa loob ng ilang buwan ay inisip ang sarili bilang isang puppet master na kumokontrol kay Trump, ay natutuklasan na ang lahat ng kanyang mga pakana ay nagdulot lamang ng galit sa presidente ng United States. Ayon sa ulat ng The Guardian, noong Hulyo 9, sinabi kamakailan ni Trump sa mga pangunahing opisyal sa isang telebisadong pulong. Maraming kasinungalingan ang sinasabi sa atin ni Putin. Palaging mabait siya, ngunit sa huli, walang saysay ang kanyang mga sinasabi. Ayon sa Cable News Network, matagal nang lumalalim ang pagkadismaya ni Trump. Inihayag nito na nagbago ang sinasabi ni Trump tungkol kay Putin mula noong Pebrero, kung saan naniniwala siyang gusto nito ng kapayapaan. Kilala ko siya ng mabuti. Naniniwala akong gusto niya ng kapayapaan at sasabihin niya sa akin kung hindi. Nagtitiwala ako sa kanya. Mula sa pagtitiwala, naging agresibo si Trump sa paksang ito sa loob ng 5 buwan. Nangyari iyon dahil patuloy na naglaro ng mga laro si Putin. Iniisip na hawak niya sa palad ang presidente ng United States. Nagising na si Trump sa kung ano talaga si Putin.
Ipinapakita ng kanyang mga komento na mabait si Putin, pero walang saysay. At dahil sa lumalaking pagkadismaya, dumarami rin ang kagustuhan niyang tulungan ang Ukraine. Kung ipagpapatuloy ni Zelensky ang direktang pakikipag-usap kay Trump kasabay ng diplomasiya para sa tigil putukan, lalo lang gagalit si Trump kay Putin. Ang galit na iyon ay maaaring magresulta sa mas maraming tulong sa hinaharap. Habang pinagtitibay ang relasyon ng Ukraine at United States, may mga taga-Ukraine na naniniwala na ang desisyon ng United States na magpatuloy sa pagbibigay ng tulong militar ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa politika. Kasama rito si Irina Gerashchenko, isang miyembro ng parlamento ng Ukraine. Nagpost si Irina Gerashchenko sa Facebook matapos ang anunsyo ni Trump na ipagpapatuloy ang tulong at sinabi niya na ito ay nagpapakita ng pagbabago sa politika ng Washington. Ang tumitinding mga pag-atake ng Russia at ang lumalakas na presyon mula sa mga kaalyado sa Europa, kabilang ang Germany at France, ay nagtutulak sa White House na baguhin ang kanilang mga hakbang. Ito rin ay resulta ng impluwensya ng Kongreso, kung saan mas madalas na nagsasama ang mga Republican at Democrat sa panawagan para sa aktibong tulong sa Ukraine. Kaya't patuloy kong binibigyang diin ang kahalagahan ng pagsisimula ng dialogo sa Kongreso. Nakikita ni Gerashchenko ang lumalakas na pagkakaisa sa loob ng United States pagdating sa isyu ng Ukraine na pinaniniwalaan niyang magdudulot lamang ng magagandang bagay para sa kanyang bansa. Nakikita rin niya ang oportunidad gaya ng paliwanag niya sa kanyang post. Para sa Ukraine, ito ay isang mahalagang pagkakataon upang palakasin ang kakayahang pangdepensa at muling simulan ang estratehikong dialogo sa Estados Unidos. Nabigo ang komunikasyon ng 5 hanggang 6 na mga tagapamahala. Dapat palakasin ng mga propesyonal na diplomatiko ang mga negosyador ng hindi nagpapadismaya sa Washington. Tama si Herashchenko dito. Ngunit mukhang umaangat na ngayon ang relasyon ng United States at Ukraine. Dapat nasa isip ni Zelensky ang pagpapanatili ng relasyong iyon. Sabi niya, hindi kayang payagan ng Ukraine na maging kasing dismayado si Trump sa kanila tulad ng nararamdaman niya kay Putin. Dapat magpursige ang Ukraine sa diplomasya para maipakita sa United States na handang makipagtulungan ito. Mahalaga ang pagiging direkta ni Zelensky tungkol sa kalagayan ng Ukraine at ang kanyang kahandaang makipag-usap tungkol sa tigil putukan. Ngayon, kailangan niyang mag-ingat na huwag galitin si Trump habang hinahayaan ito na lalo pang magalit kay Putin. Isinaalang-alang din ni Trump ang issue ng mga taripa. Nagpatupad siya ng mga taripa sa kanyang ikalawang termino bilang Pangulo upang bigyan ng presyon ang ibang bansa, lalo na ang China. Subalit, halos hindi nakaapekto ang mga taripang to sa Russia sa ngayon. Bagamat maaaring makita ito ng ilan bilang senyales na simpatetiko si Trump kay Putin, ang totoo ay halos walang kalakalan sa pagitan ng United States at Russia na maaaring patawan ng taripa. Noong 2024 ayon sa tanggapan ng United States Trade Representative, bumaba ng 342% Sa loob ng isang taon ang kalakalan sa pagitan ng United States at Russia na umabot lamang sa 35 bilyon. Ang direktang taripa sa Russia ay hindi masyadong makakasakit. Pero ang hindi direktang taripa ay iba na. Iminungkahi ni Trump na maaari pa siyang magpataw ng karagdagang parusa sa Russia matapos ipagpatuloy ang tulong sa Ukraine. Ayon sa The Guardian, ito ang tugon niya sa mga reporter tungkol sa issue at sinabi niya na hindi na magugulat si Putin sa anumang aksyon ng United States. Maaaring ang aksyong iyon ay ang bipartisan na panukalang batas na kasalukuyang itinutulak ni Senador Lindsey Graham ng United States. Ang panukalang batas ay nananawagan ng hindi direktang taripa na umaabot ng hanggang 500% laban sa anumang bansa na nakikipagnegosyo sa Russia, ayon sa iminungkahi ni Graham. Payak lang ang konsepto. Napakaliit ng kalakalan ng United States sa Russia, lalo na kumpara sa laki ng ekonomiya ng magkabilang bansa. Maaring saktan ng United States ang Russia sa pamamagitan ng paglalagay ng pressure sa mga customer nito. Ang 500% na taripa sa mga customer ni Putin ay pipilitin silang pag-isipan kung sulit pa bang bumili sa kanya. Naniniwala si Graham na ito ang tamang panahon para dagdagan ang pressure kay Putin. Pagkatapos ng desisyon ni Trump sa tulong, nag-post si Graham sa X para ipaliwanag ang kanyang panig. Sang-ayon na ang Ukraine sa tigil putukan at pagpupulong, ngunit patuloy pa ring nilalabanan ni Putin ang mga pagsisikap para sa kapayapaan. Sinabi ni Graham na oras na para palakasin ang kakayahan ni Pangulong Trump na tapusin ang digmaan. Inaasahan kong aaprubahan ng Senado ang bipartisan na panukalang batas na magpapataw ng taripa at parusa sa Russia at iba pang bansa. Ang batas na sumusuporta sa makinarya ng digmaan ni Putin at hindi tumutulong sa Ukraine ay magkakaroon ng presidential waiver para bigyan si Pangulong Trump ng pinakamalaking bentahe. May 85 na co-sponsors ang panukalang batas na ito at patuloy pang dumadami. Panahon ng wakasan ang pagdanak ng dugo. Posibleng ito ang susunod na hakbang ni Trump sa pagsulong ng kanyang taripa. Wala tayong magagawa kundi maghintay at tingnan ang mangyayari. Tiyak na matutuwa ang Ukraine sa mga kaganapan. Kamakailan, muling papasok sa bansa ang mga missile ng United States na magbibigay daan dito para makapagtanggol ng mas matindi laban sa mga puwersa ni Putin. Totoo, kailangan pa rin ng Ukraine ng karagdagang suporta. Ngunit matutuwa rin sila na makita ang pagkainis ni Trump kay Putin dahil maaari itong humantong sa mga desisyong pabor sa Ukraine sa hinaharap. Nagdiwang si Putin ng masyadong maaga. Inakala ni Putin na kontrolado na niya si Trump. Ngunit isang ahas pala ito na biglang kumagat ng matindi sa kanya habang sinusubukang sakupin ang Ukraine. Samantala, bumabagsak na parang domino ang mga sundalo ng Russia sa digmaan sa Ukraine habang dumarating ang mga makabagong sandata sa bansa. Libo-libong sundalo ng Russia ang napapatay dahil sa mga taktikang ginagamit ng Ukraine na mula pa noong unang digmaang pandaigdig. Panoorin ang iba pang video at mag-subscribe sa Military Show para sa mga pinakabagong balita tungkol sa digmaan sa Ukraine. Maraming salamat sa panonood gaya ng dati.